Hi guys! Today's video, dito pala kami ngayon sa Shakey's. Ayan, maulan. Medyo maulan ng panahon. So, ayun. So, bago kami magsimula kumain, ayan, video-video muna tayo. Ayan, kasama ko yung mga malulupit kong mga ka-TikTokers. Ayan. Uh, di ba? Ang saya. So, ayan na. Ayan. Nilalapag na yung mga pagkain namin. Ayan. So, sarap dito guys. Sa may Shakey's po ito. So, bukod sa nakakatakam yung mga crispy chicken nila. At may mga kamuti pa. Ayan, sulit. Ayan, mga kasama ko dyan, mga ka-TikTokers. Ayan. So, grabe no? Sarap naman dito sa Shakey's. So, sa mga gustong pumunta dito, ayan. So, sobrang enjoy. At may mga music pa sila dito. At maasikaso po yung ano nila, mga staff. Ayan, sobrang laki pa pa ng pizza nila. At may crispy tinapay. Ayan. O, diba? Ayan, o. So, ayan, nagpicture-picture na yung mga kasama ko. Ayan. Ayan. Ayun. Ah, grabe, oh. Napagwapo pa si si Lods. Ayan. Ayan, guys. Bye-bye.